So dito na tayo sa Freedom Park. So magpo-food trip tayo. So check natin kung ano meron dito, mga boss. Dami nagja-jogging, oh. So, stress. Pinipilahan.
Shout out Mike.
Ate, isang 10 na ano, na pork lang. 10 pieces, ah.
Pork lang po. Shout out from Palaya.
120 po.
Okay, so yun mga boss. Take na lang tayo. Okay. Sarap ng dos tres na yun, no? Kaso, makabili na tayo eh. So bumili tayo ng jumbo siomai mga boss. So sulit to kasi 120 lang mga boss. Talagang ang lalaki ng siomai niya. Parang kasarap tumambay ito, no? Ano tayo nang pwedeng pwestuhan? So mga boss, tara muna dito. Tabi muna tayo dito sa side. Okay rin sana dito eh. Kaso baka puno na. Ay, meron pa tayo. Ito na oh. Lagyan na natin ng ano, sili. Tapos toyo mga boss. Sa kalamansi.
Okay, so ito na mga boss. So tamang tambay muna tayo dito sa Gedli. Aray ko. <laughs> Tumapong pa nga yung toyo mga boss. Masakit. Ayan o, lalaki ng siomay oh. Sakto-sakto. Alright. So tingnan nyo mga boss, ang laki oh. So tamang food trip muna tayo dito sa Gedli. Hanap pa sana ako kanin kanina mga boss, kaso hindi na. Kasi <laughs> sure ball, busog ka dito mga boss oh. Ang laki eh oh. Sobra. Pag naubos mo isang na to, busog ka na. Kanin pa nga lang mga boss. Nakakabuntot na. Laki yan, sarap pa. Sarap na siomay mga boss. Sulit. Maubos ko na. Last one na lang to. Yung last one, susubo ko na lahat mga boss. Isang subuan. Ang laki. Busog. Alright, so yan, tambay pa tayo. Tapos hanap tayo ng maiinom. Sarap mag-jogging dito mga boss. Yan yun. Ang dami nagja-jogging dito. Okay, so mga boss, dito lang end yung video. <laughs> At umuulan na. Uwian time na. Maaraw pero umaambon. Ala, aray ko. <laughs> So tara. Babush mga boss. At ayun na nga mga boss, naabutan pa nga na ulan. Ayan, so may rainbow pa nga dyan.